Isang gold bar na nahukay, ibinebenta kay Boss Toyo sa halagang ten million pesos.
ten million.
ten million.
Doon ako, hindi aabot ng apat na kilo yan eh. Tao.
Check nila.
Kuwit tanso.
Totoo bang sa amoy at timbang pa lang ay malalaman mo na ang peke at tunay na gold bar? Yan ang ating pagkukwentuhan. Ang hawak ni Boss Toyo na gold bar at ang hawak ko ngayon ay halos magkasinlaki. At ang ganyan laki ayon sa eksperto ni Boss Toyo, kung ito ay purong ginto o twenty-four karat or ninety-nine point nine nine percent gold, dapat ang timbang nito ay nasa twelve kilogram.
twelve point seven.
Kilos?
Yes.
Pero ayon sa nagbebenta, ito ay may timbang lamang ng humigit kumulang apat na kilo. Kaya't sa timbang pa lang ay sablay na dahil sa tinatawag natin na density. Ang purong ginto kasi ay mataas ang density. Pero ano ba ang density? Meron ako ditong example, isang plastic na cotton na nakalagay na twelve grams ang bigat at isang coin na decagonal two pesos na halos twelve grams din ang bigat. Magkaparehas ng bigat pero hindi magkasinlaki dahil sa density. Kapag sinabi mong mas dense, ibig sabihin mas compact, mas siksik. Yan ang tulad ng purong ginto. At ang formula naman ng density is equal to mass over volume. At dahil tayo naman ay nasa Earth at constant ang gravitational acceleration, ang mass ay equal to weight at ang volume naman is equal to width times length times thickness. At ang hawak ko ngayon na halos kasinlaki ng hawak ni Boss Toyo, ang volume nito. Ang width ay six point five centimeters, ang length ay sixteen centimeters, at ang thickness ay four point five centimeters. Ang density naman ng purong ginto ay nineteen point three grams per cubic centimeter. At ang copper ay eight point nine six grams per cubic centimeter. Standard naman ang mga density ng mga metals, i-google nyo na lang. Kung kukunin natin ang timbang ng tanso o copper using the formula at ang estimated na sukat ng gold bar na halos kasing laki ng example ko, ang lalabas na sagot ay four thousand one hundred ninety-three grams o four kilo lamang mahigit. Na yun naman ang sinasabi ng nagbebenta na ito ay meron lamang timbang na four kilo at kitang-kita naman sa pagbubuhat ni Boss Toyo ay hindi naman ito kabigatan. Ito nga ay nabubuhat din ni Ma'am Joy ng simpleng-simple lamang at hindi nabibigatan. Dahil kung ito ay purong ginto using the formula at ang density ng pure gold, ang timbang na lalabas ay nine thousand thirty-two grams o sabihin mo na na siyam na kilo.
na mahigit doble ang bigat sa bigat ng tanso. Eto ang buhat ko ngayon na isang dumbbell ay may bigat lamang na eight point five kilogram. Eh mabigat na, lalo pa kaya kung nine kilo to ten kilo. Eh di lalong hindi mo na mabuhat na hindi katulad ng nakikita nyo sa video na pinaglalaroan lamang ang pagbuhat. Kaya't kung ako ang tatanungin, ay hindi na dapat ito itest tulad ng ginawa ng mga eksperto dahil sa una pa lang pinagbabasihan ay bagsak na. At hindi naman sila tatawagin na mga expert kung mababaw silang mag-isip. At tama rin ang sinasabi nila na sa amoy pa lang ay malalaman mo na kung tanso o ginto ang isang barya o ang gold bar dahil sa haba ng kanilang mga experience ay instinct na ang kanilang pangamoy. Ang buong istorya nga pala ay mapapanood nyo sa Pinoy Pawn Stars. At bago matapos ang aking kwento, pahingi naman dyan ng isang like, share, and subscribe. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat, mga kabarya.